Nasawi sa rabies ng rabies.
Ang rabies lahat ng sakit na rabies.
Ang mamatay sa rabies, kuha ang rabies virus.
Nakukuha po ang rabies virus.
Epekto ng rabies. Huwag balewalain ang rabies. Ang rabies free.
Mag-ingat sa rabies. Sa banta ng rabies. May rabies. Masawi sa rabies. Rabies ng aso. Dulot po ng rabies. Asong may rabies.
Pinawiran siya.
Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga kwento ng pamilya na nawala ng mahal sa buhay. Isang kagat lang at buhay ang naging kapalit.
Sumisigaw naman ako sa'yo. Hindi ko inano kasi nga alam mo makakabuti sa kanya.
Sinasabing sa lugar na ito,
Bigla po siyang kinagat sa paa.
sa likod ng hinagpis ng mga pamilyang nawalan, iisa ang tanong.
May lunas ba sa rabies?
Ang rabies ay hindi inborn or hindi natural sa mga aso.
Paano nauwi sa kamatayan ang isang simpleng kagat?
Kailangan po may ganyan po ha pag magpapa-inject ng anti-rabies.
Sa kabila ng pagkakaroon ng mga babala, bakuna at edukasyon tungkol sa rabies, bakit patuloy pa rin itong kumikitil ng buhay? Ano ang naging kakulangan? Saan pa rin tayo nagkukulang? Ito ang mga tanong na susubukan nating sagutin. Ito ang kwento ng isang pamilyang naulila, isang kwento na kailangang ibahagi bago pa may muling mawalan. Ito ang sakit na tahimik ngunit mabagsik. Ito ang kwento ng krisis sa rabies. Sa isang barangay sa Laguna ay isang pamilya ang dumaranas ng matinding dalamhati. Isa na namang buhay ang nawala ng dahil sa rabies. Ito ay kwento ng pamilyang pinatahimik ng isang kagat na dapat sana'y hindi na humantong sa kamatayan. Ito ang kwento ni Justine, isang paalaala ng kahalagahan ng agarang aksyon, impormasyon at pag-iwas. Si Justine, 19 na taong gulang, ay pumanaw makalipas ang ilang araw ng matinding lagnat, pagsakit ng ulo at matinding takot sa tubig at hangin, mga palatandaan ng huling yugto ng rabies. Ayon sa kanyang asawa, si Justine ay dalawang beses nakagat ng aso. Una noong May 5 ng isang asong napulot lamang ng isang kamag-anak.
Makalipas ang isang buwan ay nasundan pa ito ng isang kagat mula sa isang asong gala sa kalapit na lugar. Ngunit dahil sa kakulangan sa impormasyon at agarang aksyon ay hindi siya nagpatingin sa doktor o nagpabakuna.
Ako po si Cristel Joy de Alca, isang byuda mula sa Santa Rosa, Laguna.
Cristel, maaari mo bang isalaysay ang nangyari?
Noong May 5, nakagat po siya ng aso. Tapos po noong June 5, nakagat din daw po siya. Time na yun, hindi po namin alam na nakagat siya, hindi niya sinabi.
Si Justine ay isa lamang sa daan-daang Pilipinong namamatay bawat taon dahil sa rabies. Katulad ng marami, huli na nang sila'y kumilos. At gaya ng iba, hindi nila alam na wala na itong lunas kapag ang sintomas ay lumabas na. Sinasabing sa lugar na ito, pangalawang beses nakagat si Justine noong June 5 ng isang asong gala. Ayon sa nakasaksi na si Jonathan, hindi niya tunay na pangalan, hindi nila kilala ang asong kumagat kay Justine. Tila may kakaiba sa kinikilos nito at agresibo. Para kay Jonathan, isang bangungot ang nangyari at dahil sa trauma na dulot nito ay pinili niyang huwag ipakita ang kanyang mukha. Maaari mo bang isalaysay ang nangyari?
Habang naglalakad po kami dito ni Justin, bigla po may paparating na aso na asong ulol, asong gala, si aso po. Bago, bigla po siyang kinagat sa paa.
Ako si Pearl Saladino, isang veterinaryo mula Taguig City.
Maaari niyo po bang ipaliwanag kung ano ang rabies at paano ito nakakahawa?
Ang rabies ay isang viral infection na nakakamatay. Ito ay naipapasa sa ibang hayop o tao sa pamamagitan ng kontak sa laway ng hayop na infected ng virus. Karaniwan sa pamamagitan ng kagat, kalmot, or exposure ng sugat or mucous membrane sa infected na laway.
Sa kaso ni Justine, hindi niya ipinaalam sa kanyang pamilya na siya'y nakagat ng aso. Nilihim niya ang kagat, pinaniwala ang sarili na malalampasan niya ito ng mag-isa.
Ako si Carla May Agnabo, isang nurse mula sa Naic, Cavite.
Ano-ano ang sintomas ng rabies sa tao?
Unang-una po, ang lagnat, sakit po ng ulo na hindi nawawala, kawalan ng ganang kumain, pagsusuka, hirap lumunok, takot sa tubig, takot sa liwanag at hangin.
Kailan niyo unang napansin na may kakaiba sa kanyang kalagayan?
Noong 18 po, pag-uwi ko po dito.
June 18.
Opo, June 18. Pag-uwi ko po dito, ano po siya, nakumot, tapos pawis na pawis po. Tapos ayaw niya din po kumain. Pinilit ko po siyang pakainin ng apple lang po.
Ako po si Rosalie Magana, isang ina mula sa Santa Rosa, Laguna. Tinapat na po kami na siya ay matatapos na po. Sabi, tanggapin niyo na kasi wala na tayong lunas ng gamot niyan. Sabi niya, "Pa, ma, akyat na kayo, si Justin, iba na siya, hindi, parang habol hininga na." Sigaw siya ng sigaw. "Bitawan niyo ako, hindi ako baliw. Kaya ko to, kaya ko pa, kaya ko pa." Hanggang yun po, mga 3:30, parang ano na po siya, nangingitim na siya. Alas 4 sakto namatay siya.
Sumisigaw yung ano ko siya. Hindi ko inano kasi nga alam ko makakabuti sa kanya.
Kung ito sana ay naagapan, kung nagpatingin sana siya sa doktor at nabakunahan, baka buhay pa si Justine. Pero sa rabies, laging nasa huli ang pagsisisi. Gaano kahalaga ang agarang aksyon kapag halimbawa ikaw ay nakagat ng aso, lalo na ng isang asong gala?
Napakahalaga po na magpunta po agad tayo sa Animal Bite Treatment Center or Animal Bite Center kapag po nakagat or nakalmot within 24 hours po.
Sa isang kagat, kalmot o kahit exposure sa laway mula sa hayop ay maaaring magdulot ng trahedya. Subalit hindi lahat ng kagat o galos ay pare-pareho ang panganib. May tatlong kategorya ang rabies exposure at bawat isa ay may katumbas na aksyon na dapat gawin agad. Category 1. Ito ang pinakamababang antas ng exposure at hindi nagdudulot ng panganib na magka-rabies. Walang sugat, kagat o exposure ng isang open wound sa laway ng hayop. Walang bakuna na kailangan. Category 2. O moderate risk. May mababaw na kagat o gasgas na walang pagdurugo. Dito, kailangan agad maghugas ng sugat at magpabakuna laban sa rabies. Category 3. Ito na ang pinakamataas na antas ng panganib. May malalim na kagat, multiple bites o kalmot na may pagdurugo. Kailangan masimulan kaagad ang rabies vaccination series at dapat magpaturok ng rabies immunoglobulin sa loob ng 24 oras. Nang kami ay magpunta sa huling gabi ng kanyang lamay, hindi namin nadatnan ang kanyang mga labi. Sa halip, ang aming sinalubong ay isang urn na naglalaman ng kanyang abo. Isang tahimik na paalaala ng kanyang pagkawala. Siya ay agad na na-cremate matapos siyang bawian ng buhay noong June 19 bilang pag-iingat dahil sa panganib na dala ng virus. Bilang isang veterinaryo, Mabigat sa dibdib. Kasi tungkulin naming ipaalaala araw-araw ang kahalagahan ng pagbabakuna ng ating mga alaga laban sa rabies. Kaya nung gabing iyon, hindi ako nagpunta bilang eksperto sa usapin ng rabies. Pero dumalo at nakiramay ako bilang isang taong nagdadalamhati para sa isang buhay na nasayang. Isang buhay na sana'y naisalba pa. Kung sa tao ay mapapansin ang lagnat, pagkabalisa, pagkatakot sa tubig at hangin, sa alagang hayop naman ay ipinaliwanag ni Doc Pearl, isang veterinaryo, ang mga senyales ng rabies sa hayop.
May dalawang uri ito. Una, ang furious form, nagiging irritable or agresibo ang isang hayop. Nagkakaroon din ng paglalaway at pagkagat sa hindi pangkaraniwang bagay. Pangalawa, ang paralytic form. Nandoon pa rin ang paglalaway, dito mapapansin ang paghihina ng mga muscles at pagkakaroon ng paralysis.
Sa bawat eskinita, bangketa at kalsada ng Pilipinas ay hindi mawawala ang mga galang aso at pusa na kadalasan ay hindi natin pinapansin. Ayon sa PAWS o Philippine Animal Welfare Society, tinatayang may mahigit 12 milyong galang aso at pusa sa Pilipinas. Mga hayop na inabandona o ipinanganak na walang tunay na tahanan. Isang nakakagulat na numero, ngunit isa ring tahimik na banta sa buhay ng tao. Ano ang mahalagang papel ng mga galang hayop sa pagkalat ng rabies?
Madalas sila ay walang bakuna, kaya kung sila ay may rabies, madali nila itong maipapasa sa ibang hayop o sa tao.
Nakakaalarma ang kaso ng rabies ngayon sa Pilipinas. Ang tanong, bakit padami ng padami?
Parami rin po kasi ng parami ang nag-aalaga ng mga aso. Diyan po pumapasok yung pagiging responsible pet ownership natin, okay? Kailangan kapag nag-alaga tayo ng aso ay aalagaan po natin, Dok. Hindi lang po natin na, uy, may aso ako dyan, nandyan lang yan sa labas, pinapakain ko naman yan. Hindi po doon natatapos yan. Kailangan natin kapag nag-alaga po tayo ng aso or pusa, kailangan nasa loob po ng bahay natin, nakakulong, pinapakain natin, pinapa-vet natin, ganyan, para hindi po sila pagala-gala. Kasi once ang aso or pusa is pinabayaan natin sa labas po ng Bahay natin, mas malaki po ang chance na makakuha sila ng rabies virus from other dogs or cats po.
Ayon sa mga datos mula sa Department of Health o DOH, noong 2020, naitala ang 235 cases ng rabies sa Pilipinas. Ang mga kasong ito ay pawang human rabies cases na pawang ikinamatay ng mga biktima. Noong 2022, muling nagtala ang DOH ng 284 na katao na binawian ng buhay dahil sa rabies. At noong 2024, lumobo ang bilang sa halos 426 kaso ng human rabies sa buong bansa. Halos doble ang itinaas kumpara noong 2022. At ngayong 2025, patuloy pa rin ang laban. Bagamat may mga programa ang gobyerno tulad ng libreng bakuna, ang rabies ay patuloy pa rin kumikitil ng buhay taon-taon. Ayon sa World Health Organization o WHO, isa ang Pilipinas na may pinakamataas na bilang ng pagkamatay sa rabies sa buong mundo. Ngunit bakit nga ba patuloy ang pagkamatay ng mga Pilipino sa rabies sa kabila ng mga umiiral na programa? Isa sa mga pangunahing dahilan ay kakulangan sa kaalaman. Marami pa rin ang hindi alam ang kahalagahan ng agarang pagbabakuna matapos makagat ng aso. Alam ba ninyo ang panganib ng rabies?
Hindi. Hindi namin alam.
So, wala kayong idea kung ano yung rabies, kung may gamot ba ito, kung nagagamot ba ito, kung paano ito nakukuha.
Wala po eh. Wala kaming idea kung may gamot yung rabies.
Nakakabahala ang naging sagot ni Nay Rosalie. Dahil patunay lamang ito na marami pa rin sa mga Pilipino ang hindi alam ang panganib sa rabies. Hindi nila alam na ang rabies ay hindi lang sakit ng hayop. Ito ay sakit na maaaring pumatay ng tao. Isa sa mga pinakamabisang paraan para makaiwas sa rabies ay ang pagbabakuna sa ating mga alagang aso at pusa. Hindi ito opsyonal. Isa itong responsibilidad ng bawat pet owner. Noong taong 2007, ipinasa ang isang batas na layuning pigilan ang pagkalat ng rabies sa Pilipinas. Ito ang Republic Act No. 9482 o ang Anti-Rabies Act of 2007.
Ayon sa batas, ang lahat ng may-ari ng aso at pusa ay obligado na pabakunahan ang kanilang mga alaga laban sa rabies kada taon.
Dok, tuwing kailan po ang pagbabakuna sa aso laban sa rabies?
Usually for anti-rabies vaccine, it starts at 3 months old si alaga, tapos annually na po yun.
Ang pagbabakuna ay hindi lang para sa kaligtasan ng ating mga alagang hayop. Ito ay para sa kaligtasan na rin ng tao at ng buong komunidad. Isang simpleng hakbang, ngunit maraming buhay ang maaaring mailigtas. Ang rabies ba ay inborn sa mga aso? Natural ba na may rabies ang mga aso at pusa?
Ang rabies ay hindi inborn or hindi natural sa mga aso. Nakukuha lamang ito kapag nahawa mula sa kagat, kalmot, o laway ng hayop na may rabies virus.
Sa Pilipinas, ang pangunahing sanhi ng rabies ay mula sa kagat ng aso. Ang pusa naman ang ikalawa sa pinakakaraniwang sanhi ng rabies sa tao. Bibihira pero posibleng mahawa mula sa kagat ng hayop na may rabies ang mga alagang kabayo, tupa, baka, baboy at kambing. Ang mga wild animals gaya ng unggoy at paniki ay may posibilidad din na magdala ng rabies virus. May ilang mga hayop naman na ligtas mula sa rabies. Kabilang dito ang ibon, ahas, palaka, insekto at isda.
Hello po, ano pong pangalan po niya?
Si Green po.
Ilang taon na po siya?
4 months going 5.
So, siya po ba ay naka-schedule for anti-rabies po?
Yes po, nakaschedule po siya today.
Matanong ko lang po, siya po ba ay indoor dog or outdoor dog?
Indoor dog po, sir.
Kahit po pala indoor dog, kailangan pa rin po palang bakunahan ng isang aso.
Yes po, kasi delikado po yung rabies.
Sa tingin niyo po, ano po ang kahalagahan ng pagbabakuna ng ating pong mga alaga?
For prevention na rin po kasi ang dami na pong namamatay sa rabies.
Paano, Doc, kung ang aso ay hindi naman lumalabas ng bahay? Kailangan pa rin bang bakunahan ang ating mga alaga?
Yes, dapat pa rin silang mapabakunahan. May pagkakataon na makapasok ang mga hayop mula sa labas o insidente na pagtakas ng ating alaga sa bahay. Alam natin maliit ang tsansa, mas mabuti na ang sigurado kaysa sa huli ang pagsisisi.
Ngayong araw ay ihahatid natin si Justine sa kanyang huling hantungan. Ito ay paalaala sa ating lahat na ang simpleng kagat ay maaaring kumitil ng buhay.
Ramdam ko yung sakit habang naglalakad sa libing ni Justine. Kasi trabaho namin bilang veterinaryo na protektahan ng buhay ng hayop. Hindi lang buhay ng hayop, kundi pati buhay ng tao. Kaya sa bawat ganitong pagkakataon, sa ganitong libing ay paalaala sa amin na huwag mapapagod at kailangan pa namin magsumikap at paigtingin ang kampanya laban sa rabies.
Sakit po sa kalooban. Hindi ko matanggap. Sa sobra po namin ano po. Hindi ko po matanggap talaga. Sakit.
Paano mo hinaharap ang pagkawala ni Justine?
Kahit po masakit sa akin. Kinakaya ko rin po kasi sabi nila kalimutan ko na daw po yung asawa ko. Ganyan. Kasi sabi ko sa kanila, hindi ko kaya kalimutan kasi ang dami ko nang pinagsamahan.
Sa inyong pananaw bilang nurse, may hangganan ba ang laban natin sa rabies?
Yes, Doc, may hangganan ito kung magiging responsible pet owner lang tayo. And then, kapag po tayo ay nagpa-inject ng anti-rabies, siguraduhin po natin matatapos po ito. Kailangan din po natin makipagtulungan sa community and then sa government po para po maging successful po yung paglaban natin sa rabies po. By 2030, dapat po ang Pilipinas po is rabies free. Yan po yung mandato po ng DOH.
Sa maraming taon, patuloy ang laban nating mga Pilipino sa rabies. Araw-araw ay nag-aambag ang bawat nurse, doktor at veterinaryo upang ito ay tuluyang masugpo. Ngunit hanggang kailan nga ba ang laban na ito? Bilang veterinaryo, sa tingin ninyo ay kailan matatapos ang laban sa rabies?
Mahirap sagutin ang tanong na yan, pero kung hindi tayo tumitigil sa pagbibigay ng edukasyon, pagbabakuna at pagtutulungan ng bawat sektor, ay posible itong mawala.
Nay Rosalie, ano ang mensahe ang nais ninyong iparating sa iba upang maiwasan ang ganitong klaseng trahedya?
Ay nais ko pong ipaparating po ay kung mayroon pong nakagat ng aso or kalmot ng pusa, huwag baliwalain, magpapaturok agad.
Ano ang gusto mong maunawaan ng tao tungkol sa rabies?
Sa lahat po na may alaga pong aso dyan or pusa, once po na nakagat kayo or nakalmot po, magpatingin po agad or magpaturok. Iwasan din po natin yung asong gala ng pakalat-kalat.
Ilang Justine pa ba ang kailangang bawian ng buhay? Ilang pamilya pa ang kailangang mawala ng magulang, anak at kapatid dahil sa sakit na kaya namang maiwasan? Ang rabies ay hindi simpleng sakit. Isa itong tahimik na salot na patuloy na kumikitil ng buhay. Lalo na sa mga komunidad na salat sa impormasyon, bakuna at maayos na serbisyong medikal. Sa krisis na ating kinakaharap laban sa rabies, lahat tayo ay may papel na ginagampanan. Hindi ito laban ng iilan, ito ay laban nating lahat. Mula sa pagbabakuna sa ating mga alaga, hanggang sa maagap na aksyon kapag tayo ay nakagat ng aso, pagpapakalat ng tamang impormasyon at paglulunsad ng mga programa, ang bawat kilos ay mahalaga, ay nakasalalay sa ating pagkakaisa. Ang rabies ay isang sakit na sumasalamin sa ating kultura, sistema at kakulangan sa pakikiisa. Ang bilang ng mga Pilipinong namamatay taon-taon ay hindi lang estatistika. Isa itong babala. Hindi sapat ang batas kung walang aksyon. Hindi sapat ang bakuna kung walang edukasyon. At hindi sapat ang programa kung hindi makikilahok ang bawat isa. At hanggat andyan ang bilang ng 12 milyong aso at pusa na nasa lansangan at walang bakuna, may panganib. Hanggat may Pilipinong walang alam, may isang buhay na hindi na maibabalik pa. Hanggat patuloy tayong hindi kumikibo sa banta ng rabies, ay hindi matatapos ang ating laban. Ito po ang inyong lingkod, Doc James, at ito ang Docu ni Doc.